Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay October 9, 2024, Miyerkules ng ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter 2, verses 1 to 2 and verses 7 to 14. Mga kapatid, makalipas ang 14 na taon, muli akong pumunta sa Jerusalem na kasama sina Bernabe at Tito. Nagbalik ako sapagkat ipinaalam sa akin ng Diyos na dapat akong pumaroon. Nakipagpulong ako ng sarilinan sa mga pangunahin sa simbahan at ipinaliwanag ko sa kanila ang mabuting balita ng kaligtasan na ipinangangaral ko sa mga Hentil. Ginawa ko ito sapagkat ayokong mawala ng kabuluhan ang aking pagpapagal sa nakaraan at sa kasalukuyan. Sa halip, kinilala nilang ako'y hinirang ng Diyos upang mangaral ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga Hentil, tulad din ng pagkahirang kay Pedro upang mangaral ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga Hudyo. Ang Diyos na humirang kay Pedro bilang apostol sa mga Hudyo, ang siya ring humirang sa akin bilang apostol sa mga Hentil. Nabatid nina Santiago, Pedro at Juan, mga kilalang haligi ng simbahan, na ang Diyos ang siyang nagbigay sa akin ng tanging kaloob na ito. Kaya't kami ni Bernabe tinanggap nila bilang mga kamanggagawa. Pinagkasunduan namin na kami sa mga Hentil at sa mga Hudyo naman sila. Ang hiling lamang nila ay huwag naming pababayaan ang mga dukha na talaga namang pinagsisikapan kong gawin. Nang si Pedro ay nasa Antioquia, hayagan kong sinabi sa kanyang mali ang kanyang ginagawa. Sapagkat noong hindi pa dumarating ang ilang lalaking pinaparoon ni Santiago, siya'y sumasalo sa mga Hentil. Subalit nang dumating ang mga iyon, siya'y lumayo at hindi na nakisalo sa kanila dahil sa takot sa pangkat ng mga Hudyo. At gumaya rin sa kanya ang ibang mga kapatid doon ng mga Hudyo. Pati na si Bernabe natangay sa kanilang pagkukunwari. Nang makita kong hindi sila namumuhay ayon sa tunay na diwa ng mabuting balita, sinabi ko kay Pedro sa harapan nilang lahat, kung ikaw na isang Hudyo ay namumuhay na parang Hentil at di bilang isang Hudyo, paano mo mapipilit ang mga Hentil na mamuhay na gaya ng mga Hudyo?
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay nagpapatuloy pa rin tayo sa ating pong pagninilay sa pagbabahagi ni San Pablo ng kanya pong karanasan sa kanyang paglalakbay. Si San Pablo ngayon ay sumusulat sa komunidad sa Galacia at kanyang ibinabahagi po, no, yung nagiging takbo ng kanila pong paglalakbay at hindi po naging madali din, no, sa umpisa dahil itong mga alagad na ito ay nagsisimula pa lamang, so talagang mayroon po mga pagkakamali na magagawa sa kanila pong pagpapahayag ng mabuting balita. Dito nilinaw ni San Pablo, no, yung kanila pong magiging division of labor, yung kanilang magiging yung bahagi ng misyon nila. Si Pedro ay at ang iba pang mga alagad ay magko-concentrate sa mga Hudyo at si San Pablo naman ay magko-concentrate sa mga Hentil. So yung mga tingin ng mga Hudyo sa hindi nila kalahi o kasama ay mga Hentil na tinatawag. So kaya ito yung focus ni San Pablo na kanyang mapagpahayagan ng mabuting balita. Gaya nga ng binahagi ni San Pablo, no? Siya na dating taga-usig, ngayon ay siya na ang nagliligtas at nagtatanggol sa mga Hentil na maipahayag itong mabuting balita na natanggap niya mula kay Kristo. At maganda po itong binahagi niya kasi sabi niya, no, kinorek niya si Pedro at ang ilang mga alagad tungkol sa kanilang pagkukunwari. Kasi mahalaga po na maging authentic ang isang tao na sa kanyang pagpapahayag ng mabuting balita. Authenticity, no? Kailangan natin yan ngayon, no, na maging totoo tayo at hindi yung gagawa lang tayo ng mabuti, makikisalo tayo sa iba dahil merong camera, dahil merong either walang nakatingin o may nakatingin, yung intention. Kaya nga sabi niya, kung gusto mo talaga, ni San Pablo kay Pedro, kung gusto mo talaga na mahikayat sila, kailangan mong maging totoo, magpakatotoo. Hindi mo kinakailangan na, sabi niya, Hudyo ka, tapos makikisalo ka sa Hentil. Kapag mayroong mga ibang Hudyo na nakakita, aalis ka, iwanan mo yung mga Hentil. So may pagkukunwari, no, na nangyayari. Pero yung kagandahan nga po dito ay Ipinarating ni San Pablo, no, yung kanyang tinatawag na fraternal corrections kay Pedro. So, at magandang bagay po yun. No? At sa tingin ko naman si Pedro ay nakinig din kay San Pablo sa kanya pong paalala na tungkol dito sa gawain ito dahil ito yung marahil, no, sa kanyang pagninilay ay mas mabuting gawin at mas ikalulugod ng Panginoong Hesukristo na tumawag sa kanila para ipahayag ang mabuting balita. Kaya nawa sa atin din, ma-inspire din tayo na kung tutulong tayo, tutulong tayo ng walang anumang pagkukunwari, tutulong tayo hindi dahil sa pressure ng iba, kundi ito yung tawag sa atin talaga na maging mabuti sa lahat, anuman ang kulay, anuman ang gender, anuman ang lahi, anuman ang kultura. Ipahayag natin ang salita ng Diyos ng may katotohanan sa ating mga pagkatao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.